Ito ng pinaka masarap na pansit batil patong na natikman ko.
Kung pansit batil patong at Cabagan ng cravings mo, eh hindi mo na kailangan pumunta ng Tuguegarao. Dahil dito sa Tagaytay, eh meron din na dayo at binabalik-balik ang batil patong. Paano ba naman hindi? Eh bukod sa legit na masarap, eh napakaganda pa ng view dito sa resto nila. Nakitang-kita ang Taal. Meron din sila ditong bilao na may lamang.
Hi, ito na po yung ino-offer namin, Bilao. Um, meron may choices po yan, Bilao one, Bilao two, Bilao three. So ito is one thousand nine hundred ninety-nine, good for five packs. Depende na rin po. Minsan six to seven packs pa. With um, chicken, inasal, crispy sisig, crispy tawilis, talong, at syempre ang aming bestseller, pansit batil patong with the rice.
At pinakamaganda dyan, naka-unli rice na rin kayo. Pag nabitin ka pa, ewan ko na. <laughs> Kaya kung barkada kayo, eh subukan nyo dito. Kasi napakadami nyo pang ibang pwedeng pagpilian dito mga lods.
Hi, I'm Dimple Sitan, owner of Jesse's by Masingo, located sa one two four Mendez Crossing East dito sa Tagaytay City. We offer a lot of uh, dishes, especially yung bestseller namin, Pansit Batil Patong, uh, Pansit Cabagan, uh, originally sa ano siya, Tuguegarao, Cagayan, tsaka sa Isabela. So ngayon, dinala namin ang Pansit Batil Patong dito sa Tagaytay City dahil um, ang daddy ko is from Tuguegarao, Cagayan. So naisip namin, dalahin naman namin dito sa South. Pansit Batil Patong, yung Mickey niya, originally, kami talaga gumagawa nun. So, homemade siya. So, ngayon, ang toyo at suka, binibili pa namin sa Tuguegarao, Cagayan, doon siya galing. Tinawag na Pansit Batil Patong kasi niluluto siya. So, yung pinaglutuan niya, doon niluluto yung sabaw tsaka yung uh, egg niya. Kaya sinabing patong, pinatong na yung egg. Kaya Pansit Batil Patong. So, hindi lang taga Tuguegarao ang kumakain, kahit Manila, kahit dito sa Laguna or Cavite, Batangas, talagang dinadayo yung Pansit Batil Patong namin. So, meron din kami uh, special bulalo, uh, crispy sisig, uh, dinakdakan, yun din yung specialty namin, lechon belly, uh, meron din kaming um, budoks inasal, meron din kami mga uh, sizzling pusit, oyster sisig, bestseller din namin dito. At saka mga seafoods, meron kaming bilao one, two, three, depende na yon kung anong mga toppings yung gusto nyo. Good for one to five packs. Ang silog namin is bestseller din namin, top silog, bang silog, long silog syempre. Yung longganisa namin is from Tuguegarao, Cagayan din. Garlic longganisa siya. Uh, one hundred ninety-eight pesos, only rice na po siya. Masingo means masarap sa Tuguegarao. Iba nag-word siya. Kaya namin siya dinala dito kasi lahat ng foods namin dito is masingo, means masarap. Syempre, ang binabalikan dito sa Masingo, yung bestseller namin, Pansit Batil Patong. Ay, kwento ko lang, no? Minsan naubusan talaga kami ng Mickey kasi ginagawa talaga namin yan. May pumunta dito mga van-van talaga sila, as in dinayo pa. Naubos nila yung pansit namin dahil talagang dinayo pa nila from Laguna sila no, naalala ko. Tuwang-tuwa naman sila kasi talagang imagine kahit na so, sobrang layo mo, kung nag-crave ka talaga ng Pansit Batil Patong, talagang dinadayo nila to dito sa Jesse's by Masingo. Inaanyayahan ko kayong lahat, sumugod na kayo dito sa Jesse's by Masingo. Saan ka pa? Kumakain ka na ng masarap na Pansit Batil Patong, may Taal view ka pa dito sa Tagaytay. Operating hours namin is eight A M, breakfast na yon, hanggang uh, two A M. Pero Thursday na hanggang nine P M lang po kami. Maraming maraming salamat po.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Jessie by Masingo. Napabalik tayo dito dahil dito sa kanilang bagong Budel Bilao. one thousand nine hundred ninety-nine pesos. Meron ka ng gantong kadaming bilao. Ayan o. Meron na siyang anim na ulam. At pinakamaganda dito sa bilao nila, good for five, naka-unli rice na kayo. Meron din sila dito syempre yung binabalik-balikan sa kanilang bulalo. Syempre pag Tagaytay naman talaga, ito ang gustong-gusto nating kainin, bulalo. Tapos meron ka pang gantong view. Ganyan kagandang view. Ayan o. Diba? Napaka-solid. Meron din sila dito ano, pansit Cabagan at pansit Batil Patung. Meron din silang oyster sisig, sizzling squid. Sa dessert meron silang ano ha, palitaw. Madaming palitaw. Oh. Tara, banatan natin to. Kain tayo. Tara, tikman natin. Kain tayo. Ensaladang talong. Hmm? Wow. Hmm, solid. Meron din tawilis dito na partner ng bulalo. Mm. Crispy. Sisig. Creamy. Maasim-asim na ma ang ganda ng timpla. Mm. Chicken. Parang ano to, chicken ng Budoks. Available pa rin pala ang Budoks sa baba nila. Kung gusto nyong try, nasa baba pa rin. Pwede kayo mag-order ng mga lechon belly, mga chicken inasal. Meron pa rin sila doon. Mm. Ito yung namiss kong lasa. Sarap. Tikman naman natin itong ano, oyster sisig. Ayan. Ha? Crispy siya. Parang mas trip ko yung ano, oyster sisig kaysa dun sa sisig ng kasama ng bilao. Mas masarap to, oyster. Mm. Next natin, bulalo. Ang lambot. Ano, may hiwalay sa buto. Grabe. Yung bone marrow nga, nawala na eh. Oh. So, sobrang lambot. Mm. Ito talaga ang tunay na bulalo na kahit hindi mo natimplahan ay malasang malasa na. Tikman natin yung sizzling squid. Mm, lambot. Quality. At eto na, tikman natin yung pansit batil patong na ipinagmamalaki ng Jessie by Masingo. Eh, ito talaga yung binabalik-balikan sa kanila, tsaka yung pansit Cabagan. Yung recipe nila nito, galing pa talagang Tuguegarao kasi yung parents nila taga Tuguegarao talaga. Kaya authentic to. Ha? Si ma'am na gumawa ng sausawan natin kanina. Masarap daw sabi ni Bax eh. Tikman nga natin. Pansit batil patong ng Jessie's Masingo.
Oh, yun nga. Quality nga. Meron siyang karabeef, syempre may ganun pa rin, lechong kawali, Shanghai. Hindi ko alam to, parang chorizo siya. Tsaka yung ano, longganisa nila dito, galing talagang Tuguegarao pa. Sarap ah. Para sa akin ah, eto ng pinaka masarap na pansit batil patong na natikman ko. Sarap. Mm. Pag ganito yung nakain mo, mapapa-food trip ka talaga. Mm. Hap. Next natin, pansit Cabagan. Ito yung ano, pansit ng Tuguegarao din na may sabaw. Tikman natin tong pansit Cabagan nila. Ayun. Lagyan natin ng ano, sibuyas. Lagyan natin ng sili. Pansit Cabagan ng Tuguegarao. Anghang. Grabe. Ah! Sarap. Quality rin to. Try nyo rin to, pansit Cabagan nila. Mm. Next natin, uh, palitaw. Sarap din ang palitaw nila dito. Tama-tama lang yung tamis. Manyog. Ayan, madaming ano, madaming pinagkudkuran ng nyog. Ayan. Mm. Sarap. Ayan, bisitahin nyo na dito sa Jessie by Masingo. Napaka-solid pa dito mga lods. Ayan, view ng Tagaytay. Para sa inyo yan. Nabusog ka na. Busog pa rin ang mata mo. Paano? Kain muna kami.